Iba-iba po kasing project ito, attorney. So kami po, ako, twenty thirteen.
Okay.
Ako pareho kami two thousand thirteen din.
So, ano po pangalan ng developer, ma'am?
Major Homes Incorporated.
Major Homes. And then, ano yung mga kanilang condo po nga binebenta? Ano mga pangalan?
Uh, space project po, yung mga condominium po. Ano yun? Tatlo yun sa Manila. Space U-Belt, Space Marcelino, and Space Romualdez. And then meron po sa Silang, Monteluce.
Okay. Okay.
And then may house and lot po ba yun?
Na subdivision?
Ay subdivision.
The firm. So, lahat dito iba-iba.
The Fern.
So, lahat to, nung mga binili ninyo, kailan po ba sana yung kanilang target date po nga ma-turnover na po yung property?
Sa U-Belt po, it's twenty sixteen supposedly.
Ganon din sa Space U-Belt.
So, basically, nung binili twenty thirteen pa, three years after to turnover nila.
two thousand sixteen din. Yes.
Supposedly po.
Supposedly. So, ito po ba yung Major Homes ay based po sa invest na check ninyo, license naman sa to sell?
Yes po, meron silang license.
Okay. So, ito ba ma'am yung mga property, yung mga Space U-Belt, Romualdez, Marcelino, at saka yung mga subdivision, may ongoing construction naman? Like tumatayo naman yung mga building?
Ang U-Belt po talagang wala.
Wala talaga.
Wala talaga.
Since twenty thirteen.
Yes po.
Pero yung mga Romualdez,
May naumpisahan po. Uh, may sixth floor yata. And yung isa, uh, isa lang yata po, one floor lang.
one floor lang. Pero based po sa kanilang prototype or yung blueprint, dapat ilang floor po ba sana yon?
Hmm. Uy, high rise po yun eh.
High rise din siya.
Opo, high rise.
Oo.
Okay. Magkano po ma'am yung uh, naibigay ninyong pera na?
Yung down payment po, tapos naka-advance ng ilang months. Around mga close to half a million.
Ilan po yung down payment niya, ma'am?
four ninety-two.
Sa akin, five hundred forty-seven thousand.
Okay.
One point. Sa akin po fully paid.
one point two.
Fully paid po siya.
Fully paid na.
Opo.
Magkano po ma'am yung pag fully paid?
one point five seven hundred, ah, one million five hundred seventy-seven.
Kailan yung nakuha yun, ma'am? Yung...
Ano po siya, na fully paid po siya noong twenty sixteen.
Kasi dapat twenty sixteen sabi ito turnover
Turnover.
Opo.
na.
Yes po.
Mm-mm.
Pero wala. So malaki pala itong down payment, mga almost half a million in average.
Yes po. Opo.
And then, so, di ba twenty thirteen yon? Out of spot yon nga nung twenty thirteen, nung nag-sign kayo contract, down payment agad yan.
Yes.
Tapos, monthly amortization lang.
Yes.
Nga supposedly by twenty sixteen, fully paid.
Oo.
Okay. So ngayon, ma'am, di ba, twenty, comes twenty sixteen, so hindi pa na turnover. Nag-follow up po kayo, ma'am, sa Major Homes.
Yes.
Yes po.
Many times.
Ano po yung kanilang uh, ni-reply?
Sasabihin po nila, ano, i- in-adjust yung turnover. Merong mga second quarter ng twenty seventeen. Ganun lang po, pangako lang.
Pero wala naman silang advisory nga madidelay. Kung hindi pa kayo naglapit sa kanila, wala.
Wala po. Wala.
Wala.
Okay. So actually sa mga case na ganito, pwede natin siya ipasok sa breach of contract. Kasi kung yung promise nila talaga is twenty sixteen, siguro kung if ever may extension, dapat siguro one year, two years. Pero ngayon, <laughs> twenty twenty-six, that's ten years
Oo nga.
Opo.
after, Masyado na matagal, di ba?
Actually, meron din silang promise na isosoli yung pera.
Opo, may refund ano sila. Pero hanggang ngayon po wala.
Mm, pero wala.
May bigay silang refund letter. Meron kayong copy dun, ma'am.
Meron.
Opo, twenty twenty, twenty twenty nila binigay po.
Oo.
June.
Refund letter.
Opo.
Pero nakapag-start na po ba sila mag-roll out ng refund?
Wala man lang po, wala po.
Wala.
Tingin lang.
Kasi pag tinatawagan sila, hindi na sila sumasagot sa email, hindi na rin sila sumasagot sa telepono.
Sa call, yeah.
Then pinuntahan din namin doon, wala, wala na rin si Navarez, Mike Navarez.
Mm.
Lagi siyang wala.
So ito yung Michael Navarez, ito yung customer service supervisor.
Oo.
Yes po.
Siya yung laging humaharap eh.
So ito po yung kanilang building sa, sa J N C V building sa Pasig.
Wala na, sara.
Ah, wala na din to?
Lin- Linden Suite na po sila.
Linden na.
Okay, so lumipat na sila.
Ortigas. Opo.
Oo.
Pero nevertheless, nag-send pa sila ng refund letter pero hindi nila na-start payment.
Hindi, hindi.
Based dito sa letter, ibabayaran nila buo.
May five percent interest.
Yan po.
In tranche siya, four tranches, no?
Opo.
Mm-mm.
Mag-commence, tapos first payment fifteen percent muna.
Mm-mm.
Tapos fifteen, tapos remaining seventy.
Yes.
However, and tapos, with interest pa, so meaning, dapat
Sila ang nagsabi niyan.
Sila,
Oo,
sila nagsabi interest.
oo, sila nag-promise na five percent daw per annum ang interest.
oo, oo, with interest. <laughs>
Proposal. Pero wala pa kayo may nakakahit isa, no?
Oo. Wala.
Wala po.
Kasi kahit na tinatawagan, nag-i-email, hindi na rin kasi sila nagre-reply eh.
Maybe ten years ago, they have license to sell.
Meron pa rin po.
However,
Meron pa rin.
Meron pa rin po. Meron pa rin.
so ongoing developer pa rin sila.
Yes.
Meron pa rin silang mga project eh na ongoing.
Doon nga po kami nagtataka, attorney. Bakit di, marami nagko-complain.
Itong ongoing project nila, ma'am, nag, uh, tumatayo ba o kung parang katulad din sa inyo nga first floor lang muna, tapos wala na.
Wala na. Opo.
Saan po yung subdivision yun?
Sa amin, sir. Sa The Fern po, sa Calumpit, Bulacan. two thousand nine pa ito, sir.
Oo.
three years contract ang kinuha namin term ng payment. Until now, sir, ano lang, tatlo lang, yung model house lang. Tapos wala na, iniwan daw sir ng contractor. Yun, sir. Tapos sabi namin, sabi ko, sir, ilipat na lang kami sa ibang subdivision. So until now, sir, puro lang i-update kita, tatawagan kita. Ganun lang, sir. Hanggang sa tumagal na. Wala na pong action.
Okay. Kasi kung uh, it seems kasi based po sa sinabi ninyo, talagang in bad faith siguro to yung uh, developer nga they would promise nga ma-turnover and then wala. And then actually nagbigay sila dapat i-refund pero wala silang binigay na refund.
Mm-mm. Wala din.
So pwede natin to, ma'am, nga kung nilakad to, i- ikaso na lang po through legal proceeding para po ma'am makuha nyo pa pati yung interest, ma'am. Sila lang sabi. And then for every time nga delayed pa yung payment nila since twenty sixteen na ba yung turnover until now. So yun yung pag-compute, diba? Magandang hapon po sa inyo, Engineer Ronel.
Ay, magandang hapon po, sir.
Pwede niyo po ba kami, sir, mabigyan po linaw kung ano po ba, sir, yung mga process usually, sir, pag ganitong scenario na yung mga condo buyers, sir, or mga subdivision buyers bumili sa developer and then nag-promise yung developer na after three years may turnover na. However, times pass, umabot ng ten years, wala pa rin turnover. Ano po ba, sir, usually yung mga recourse, sir, or remedy nila ni sir laban dito sa developer?
As as procedure po, no?
Yes, sir.
Ah, sa mga ganyang concern, no? Pwede po sila muna lumapit sa sa D S U D, no?
At ang gagawin po namin doon, yung nag, nag ano tayo, nagkakata, nagkakakontak tayo ng, ng A D R or Alternative Dispute Resolution through conciliation po, no? So they could uh, file uh, a complaint uh, with their kung ano yung request nila for, for example, refund, no? Uh, then we would call the, the, the complainant and the respondent. So dito po, pag nag-schedule kami, tatawagin namin si, si Major Homes to uh, uh, specify time at Uh, yung respondent po at complainant ang mag-uusap. Now, uh, pag hindi sila nagkasundo, kasi nga po conciliation po itong proceeding na to, ang next course of action po na pwede nilang gawin ay mag-file na po ng kaso sa H S A C uh, for refund. Kasi po sila naman po yung quasi-judicial na agency uh, na sila po talaga yung pwedeng Uh, mag uh, ano sa mga kaso na related po sa real estate po. So yun po yung pag-handle po ng, ng complaints at yung kaso po.
Okay, so bali sir, dadaan muna sa inyo dyan sir sa D S S U D para kung pwede po madaan sa mediation, conciliation at babayad sila, okay. Pag hindi, doon na po sa adjudication.
Opo.
And uh, pag umabot sa adjudication sir, so kasama ng interest sir kasi syempre yung time value ng money habang tumatagal kasi.
Yes po, opo. Kasi sila naman po is quasi-judicial. Sila rin po yung may karapatang mag-determine if magde-demand po ng uh, damages yung, yung ano po. So hindi po kasi kasama yun eh. Ang sa department lang po is conciliation.
Okay.
Uh, pwedeng magkasundo, pwedeng hindi. Pag hindi nagkasundo, uh, sa kaso po, which is yun naman po, yung sinasabi nyo, aside from yung refund, uh, pwede nilang uh, kasama sa prayer nila is yung damages that was caused by the issues.
Okay. Ang uh, sige, thank you for that, uh, Engineer Ronel, no, sa pagbigay po linaw ng pwede pong procedure po na gawin na lang po ng complainant para po makuha naman nila yung kanilang refund. And also, sir, pwede po ba na namin, sir, matanong, sir, how come, sir, nga itong major homes, they still have license to sell despite na there are many condo buyer mga complainants nga hindi nga nila na-fulfill yung obligation nila? How come nga may license to sell pa rin sila, sir?
Okay. Sir, ito yung ano dyan. Uh, uh, we, we, we were provided with tatlong projects na concern, no? Uh, yung Space Manila sa, sa Ermita, Maynila, yung Space U-Belt sa may Recto, uh, then yung Space Romualdez, no, sa may Ermita din po, no. For yung una po, no, sa Space Manila. So, ang lisensya po niya noon ay na-issue noong twenty fourteen pa. Ang target date of completion niya is twenty sixteen. Pero noong February twenty-eight, twenty twenty-four ay sinuspend na po namin yung lisensya niya dahil na hindi na uh, uh, ang term po doon is incomplete development. So uh, hindi uh, uh, dahil hindi nila nako-comply yung pagta, pagtatapos nila noong twenty sixteen pa, malamang nag-issue pa kami dito na cease and desist order, sinuspend na po namin yung lisensya nila uh, noong February twenty-eight, twenty twenty-four. Yung sa Space U naman po, uh, almost same din po yung time frame. Ang lisensya na is twenty sixteen, pero ang target date of completion na uh, nila is twenty twenty. Eh, pero dahil nga hindi nila natapos yon, noong October twenty-two, twenty twenty din po, eh, in-issue na rin po namin ng suspension yung lisensya nila. Yung naman po Space Romualdez, uh, na-issue po yung lisensya na twenty sixteen at ang target completion niya ay twenty nineteen. Eh, kinancel o sinuspend na rin po namin yung lisensya nila noong March five, twenty twenty-four. So wala na po silang lisensya.
Okay. So bali sir, basically sir, itong mga space condominium sir, it's considered talaga sir na wala na, hindi na talaga ito makomplisyo.
Mm.
Dapat babayaran na nila, i-refund na nila lahat sa kinuha nilang pera sa mga buyers. Kasi cease and desist na yung operation.
Yes po, full refund po yan. Uh, po, under Section twenty-three po ang, ng P D nine five seven ang pwede nilang i-claim.
Okay.
So full refund po yun.
Pero sir, may question kami sir, kasi yung iba dito sa Space U-Belt kumuha twenty thirteen.
Yes.
So meaning sir, noong twenty thirteen pa lang sir, may license to sell itong Major Homes.
Mm-hmm.
Tapos sabi daw is twenty sixteen completion. However sir, based po sa kanilang sinabit na report sa inyo, is twenty sixteen na daw sila kumuha and twenty twenty yung target completion.
Yes.
Ano kaya sir reason sir, bakit may discrepancy?
Yes po. Well, baka ito, ito po kasi, oh, uh, yung sa amin po kasi, yung, uh, yung target date of completion po nila is based doon sa sinasubmit nila, no? Sa amin. So tinitingnan po namin ano yung dapat nilang gawin. Uh, so may time frame na binibigay sila. So yun yung, yun yung sinasabi nila na kinukomit nila matatapos. Yun po yung nilalagay nila sa lisensya. However po, hindi naman po namin, uh, pa, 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 ano to, let's say yung mga ahente nila nagsasabi ng iba o mas maaga pang target date of completion at nilalagay sa kontrata. Dahil nasa kontrata po yan, eh talagang pwede na rin maghabol ang kliyente. Pero dahil nga contractual obligation po yung inaano nila, uh, basta contractual obligation po, kung panahon noon, diretso na po sa I S A C. Pero ngayon po kasi tapos na yan eh. So, yun po, no? Yung discrepancy po is uh, baka po kasi yun yung gustong para lang maingganyo na mabenta ng mabilis yan o yung ahente. Eh, nagsasabi na ito ay madideliver. Pero base po sa aming lisensya, yun po yung kinocommit nila sa amin. So doon nila, doon namin sila siningil, doon sa commitment nila dito sa.
Ano po ba sir yung sanction sir sa isang developer nga let's say sir nagbenta sila pero wala pa silang license that time nga nagbenta sila? Ano po yung mga possible sanction nila?
Okay. Uh, pag hindi pa po nalisensyahan, no, yung ano po, ang penalty po sa kanila, pero administrative uh, penalty lang po yon, is ten thousand per unit na binibenta nila. So ang assumption po natin, let's say sa isang condominium, no, uh, if meron kaming nakita na advertisement na ang binibenta ay isang condo at alam namin kung ilan yung unit na nandun, so Per unit po yung i-penalty namin. Okay. However po, no, dapat lang po mag-ingat din yung buyer sa ganyan. Kaya nga po ang ina-advise namin din, huwag kayong bibili bago ma-issue ang lisensya. Kasi po, may, may lumabas na rin po na Supreme Court decision noon pa na kapag bumili kayo bago ma-issuehan ng lisensya, pero na uh, no, o, biglang ma-issuehan ng lisensya at as if yung ano po, so may Supreme Court decision na po yan. So ang pero hanggat hindi po nai-issuehan ng lisensya or may nag-report sa amin na ito, uh, kahit pa nag-a-apply pa lang yan, at may nag-report po sa amin na ito ay nagbibenta pero wala pang lisensya, bago namin i-issue yung lisensya niya, eh dapat bayaran muna yung penalties niya uh, before namin i-issue yung lisensya niya. So ang importante po, aware po yung buyer kung may lisensya o wala yung binibili niyang uh, project sa developer.
So, bali sir, basically, pag wala silang license to sell itong developer, may administrative sanction sila. Pero pag hindi na makomplete, dapat may full refund sila sa buyer.
Opo.
Ngayon po sir, itong Major Home, since madami na silang project, Space U, Space Romualdez, Marcelino, and then other pa, Monteluce, The Fern, and lahat to sir, hindi na nako-complete.
Opo. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, would it be also, sir, nga we would advise nga dapat, sir, hindi na sila ibibigyan pa ng license ng uh, D H S U D, itong Major Homes developer mismo, kasi dami ng project na palpak sila eh.
Mm. Opo. Meron, opo. Opo. Meron na po kaming procedure na na-put in place yan oh, noong twenty twenty-four. Opo. Uh, ito pong Major Homes, at least dito po sa Metro Manila, at kasi yung lisensya nila po noon kasi uh, H L U R D noong ang issue. Ngayon, D S U D na, no? Ngayon po, uh, may procedure na po kami na kapag may mga gatong mga developer, no, na hindi sumusunod sa mga utos, hindi sila uh, hindi nagtatapos ng project, so hindi issue na namin po, may procedure na po kami na uh, hindi lang kung let's say for example sa Metro Manila, kami alam namin kung may, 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 may problema yung project nila. So talagang pinapa-comply muna namin bago nila namin issuehan yung uh, project nila. Ngayon po, pero ito kasi noong twenty twenty-four lang po na in place eh. Uh, ngayon po, dahil ito ay nakatag na po na may problema. Pero developer po tayo, hindi project eh. Ngayon po, ni-raise na namin yun nationwide. So any project po nila na hindi pa nalilisensyahan ngayon, na ginagamit yung Major Home, eh hindi malili, hindi sila malilisensyahan sa bago na nilang project hanggat hindi nila naaayos yung mga nakalag sa amin na problema. So hindi na po sila dapat makapagbenta ng bagong project hanggat hindi nila ayos yung problema nila.
Okay, so bali sir, basically, based sa sinabi ninyo, once nga i-lodge po ng mga complainants to, yung complaint sir, no, pupunta niya sa D H S U D, i-lodge to, so another pending yan para sa Major Homes.
Mm-hmm.
So unless nga hindi nila to ma-clear, mabayaran ng full refund, they cannot sell another property kasi may mga pending cases sila.
Opo. Opo, actually, opo, actually, even without that, sa kasalukuyan na po, hindi na talaga si mai-issuehan ng lisensya kasi po, Kasama po yung mga suspension order na in-issue pa namin noong twenty twenty at twenty twenty-four sa mga naka-red flag. So pag nakita namin si Major Home, hindi na talaga siya mai-issuehan ng lisensya noon pa.
Okay, so bali sir, right now, currently, itong Major Home, sir, they have no license to sell. Suspended.
Yung po, opo, suspended. So ang epekto niyon, as if wala siyang lisensya.
Okay, so at least clear tayo. So bali ma'am, no? Tama po, yung Major Homes po wala sa license to sell. Then, uh, may full refund po kayo based po sa ano. So ayan po ma'am, sasama na lang po kayo ng team ng Wanted sa Radyo, pati staff po ni Senator Idol Raffy Tulfo. Pupunta po tayo dito sa kay Engineer Ronel Taningco, doon sa D H S U D, para po makapag-file po ng kaso laban dito sa Major Homes, no?
Major Home.
Kasi sila man developer ng mga binibili ninyo.
Opo.
So, sisimula pa rin muna sa mediation conciliation. Pero once nga hindi na yan magano, pupunta sa adjudication. Yun po ma'am, mabibilang na din po yung interest, yung damages, kung gaano katagal. And currently ma'am, nakasuspend naman yung license Major Homes para po lang sa mabiktima pang iba.